Nag-i-spinning na.
Mamaya, bago, bago ko yung patatayuin, siyempre, pakakalmahin ko muna. Straight nyo lang. Ganyan ang ano, vertigo. Yan, relax lang. Lambutan nyo.
Aray, aray! Ay nako, hindi ko kaya, kwan, master.
Malante, relax lang.
Relax lang kayo.
Kasi sumakit hanggang dito. <laughs>
Anta, relax.
Ah, i-relax mo lang eh.
Relax lang kayo. Hindi, hindi yung masakit.
Hanggang sa thigh, hanggang sa thigh.
Ante, nervyoso ante, pagsayatan.
Hindi talaga masakit. Oo, talagang masakit.
Sige, kabilang side.
Mm, right ang ano ko eh, right. Diretso right.
Sige. Pagkatayo nyo niyan, hindi na kayo mahihilo. Promise.
Ante. May di kag nervyoso ante.
Mm.
Hindi, kaya lang masakit talaga yun.
Talagang ganyan.
Normal lang yun sa...
<laughs> Oo, masakit talaga yun.
Kapares kong nervyoso, master.
Dahan-dahan lang natin. Yan. Yan, nervous ba kayo?
Hindi.
O, sige. Takot. Kailangan lang masunod yung ano.
Natatakot yan.
Dahan-dahan lang naman.
Hindi, ba, ba- baka ako ma... <laughs> Ako kaya tinitingnan ko dito, baka malayo pa ako eh.
Hindi po. Hindi, hindi. Na, hawak-hawak ko kayo.
Hindi,
Hindi, hawak-hawak kayo eh.
Hawak-hawak ko kayo. Hawak-hawak ko kayo.
Oo, baka matum... Ma, ano ako.
Hindi, hindi, hindi. Straight nyo lang tayo.
Hayaan ka pang malaglag.
Huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot. Hindi ko kayo ano yan matakot. Bago kayo malaglag, saluhin ko kayo. Relax lang. Mm, yun lang.
Nantok ka.
Oh, dapa.
Lumagotok.
Sa kabila ako dadapa.
Mm, sige. Sige. Very ano lang yun, very soft. Kita nyo yung gagawin natin. Kailangan lang,
Ngayon lang ako dadapa kasi nga itong mata.
nahihilo kayo.
Hindi, itong mata ko eh, kailan lang na opera.
O sige, dapa kayo. Tingnan nyo kung ano, kung, kung
Ano?
Kaya.
komportable kayo nakadapa. Pag hindi, patatayuin ko kayo.
Pwede na. Pwede na.
Ano?
Shoot nyo yung mukha nyo dyan.
Ilang buwan na.
Kailan kayo na-opera?
Nung May
Ay, Mayo.
Okay.
June, July, August.
Yan, baba.
cataract.
Pang-apat na buwan na.
Yan. Okay, relax lang ha. Mm.
Oh, tok. <laughs>
Yan lang.
Kaya mata.
Mm. Oo, oh, i-massage mo si mami.
Nung ano, January thirty ako nagpa-x-ray.
Sinabi ko ito,
Adi kasla di ko na nangarod.
Nagbabiophosphonates ako, risedronate.
Adi, adi.
umabot na sa routine
Mm.
Oo, ay pinagadat na sa adi nakita ko na. Pero di na na. Adi, di nakita na.
Pag ano, master, parang
Ay, masakit master.
Hoy, dahan lang ha.
Oo.
parang nilalagay.
Master,
Masyadong,
Yan, doon nyo malalaman kung ilan na yung may tama.
Ilan yung
oo, matama.
Ilan yung may tama.
Ngayon, hindi, hindi ko na pa-M R I. Total, hindi naman. <laughs> Magpunta na lang ako dito. <laughs> Ang pa-M R I ko sa inyo na pupunta.
Wala na, nakita na nga natin kung ano eh.
kahit di na po magpa-M R I, master.
Sa'yo. Pwede kayo, oy, Nakikita nyo, nakikitaan nyo na ng ano eh.
Oo, kahit di.
Nakikitaan nyo. Sundan nyo lang yung mga binibilin ko. Kailangan nyo rin kasi mag-walking-walking, magpapawis.
Oo, wag ka na mag-M R I. Dalhin mo na lang dito.
Eh yung nung nakaraan, gaya nga ng sabi, sinasabi ng mga kapatid nyo, hindi nila kasi kayo nakikitaan ng mga movement. Ay.
Ang trabaho niya, nakaupo lang eh. <laughs>
Trabaho kayo. Mamaya, eh, upo muna kayo.
Alam nyo, wala nga akong ginagawa kundi mahiga, mamaya
Oo.
Opo.
uupo, mamaya maglalakad ng one hundred steps, ah, mamaya kakain, mamaya, gaganyan-ganyan ang exercise ko.
Tapos pinaglalagyan mo ng timer pa.
Yung
Ganyan. Tapos,
gitna kayo, mami. Gitna kayo. Roy, gitna mo siya. Yan.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Tatractionin ko kayo para mawala yung vertigo nyo.
Pakitaas po niyo yung balakang.
bakit kailangan ba kung, kung ano kami, kung matutulog, ah, master, kailangan may ano dito, pillow.
Taas niyo.
Hindi, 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 hindi. Kasi, ano lang
Pillow, oo, yan.
Okay.
to, treatment natin to, hindi, hindi nyo gagayahin to. Hindi nyo gagayahin yung unan dyan.
Kamay po sa dibdib.
Hindi nga tinatanong kasi di ba sinabi, Richel?
Hindi, hindi, hindi nyo gagayahin yun. Iba to, treatment to.
Dalawang kamay po yan.
Okay, relax lang, mami, ha. Okay, inhale. Exhale. Yun.
Ito, ante, nilagis mo.
Diyan lang kayo.
Kaya po.
Naramdaman niyo yun?
Oo, may lumagatok.
Kunin ko po yung unan.
Oo. Diyan lang.
Gagaling na yan.
Kunin ko po itong ano.
Tanggalin niyo.
Oo. Tapos dito po, ah, ang sakit po itong hips ko dito. Tapos itong sacral area.
Mm.
Tapos pag nagaga, pag ano, itong mga muscle ko dito, itong tuhod ko, pag pupunta ako sa C R, ang hirap kong umupo, ang hirap kong tumayo.
Mm. Alam niyo kung ano yun?
Tap, oh.
Sign of aging.
Sciatica.
<laughs>
<laughs> Pagkatapos itong mga toes ko eh, nagnanam. Hanggang dito nagnanam kung minsan eh.
Dahil po yun sa mga fracture nyo sa ano, meron kayong, once na meron damage yung mga vertebrae nyo, maiipit yung ano eh.
Ay, sa...
Kaya nga tinawag na impacted fracture, compression.
Um, umiikot ako.
Sige. Pahinga lang ako.
Kaya nga mayroon akong mesa doon sa kwan eh.
Pag nag-circulate na yung dugo, yung hinatak natin dyan, iba na yan.
Kaya na sana. So, punta kami dito ng fifteen.
Sige.
Slip disc.
Ka- kasi
Slip disc, master, ano po ibig sabihin?
Ang slip disc naman,
dito sa hips ay.
hindi, slip disc, ganun din yun sa disc, disc problem din.
Oo, ganon din sa disc problem.
Ibig sabihin, tapos pahigayin ko kayo. Walking na kayo ng mga, tayo lang kayo konti. Huwag, huwag na kayo may sapatos, lakad lang.
Ah, sige.
Hmm. Sige, lakad lang.
Ang problema ko lang pag naglalakad ako, kail- ma- pwede akong mabilis pag may mga ganyan ako.
Kakapitan siya.
O, ganyan
Hmm, okay, sige.
Kasi nga, umiikot yung ano niya.
ako. Ganyan.
Sige, yan.
Oo. Pero kung sa bahay at alam ko na, pero one hundred fifty steps tapos uupo.
Hmm. Ngayon, oh, sige, upo kayo. Pinaikot ko lang pero mag-circulate. Humiga kayo ngayon. Humiga kayo.
See the result.
Konti na lang.
Mm. Kita nyo yung result? Mm.
Oh, konti na lang.
Oh.
Pero ang tinuro sa akin yung magaganon daw ako ng five.
Na-treat. Iniiwasan nyo lang pero hindi nyo tinreat. Yan ang diskarte ngayon.
Mm.
Pag siyempre, ipapahinga nyo muna yun eh. Bago ano. Pero ngayon, tingnan nyo, humiga kayo oh.
Thank you.
Hindi na yung kagaya ng, uy, nag-iikot yung ano ko. Na-treat na kasi. Di ba?
Ay, sana nga. Ay na, thank you, Master. Ay.
Oh, thank you.
Adi, pinggol ko na lang ba?
Kita nyo?
Ayan, pero tingnan ko nga paghilot mo. Ayun, sumasakit yung sabi nga ng hilot mo, ayan, magaling na pagka ano. <laughs> Parang lalo naman yata lumala, sabi ko.
Pero pag ano, master, pwede akong magtawag ng mag-massage, gano'n. Wa- Siya na lang.
Siya na lang. Tansya na yan. Alam ko na yung sinabi ko sa kanya.
A- ako pwede akong master na ako na lang manghihilot-hilot.
Mm, ikaw lang.
Pwede naman.
Tapos,
Pwede walang ano. Ito, minasage ko na yung dito nyo eh. Yan. Diyan naman ang ano niyan. Pati yung sa...
Paano pag-massage ko dyan? Ganyan. Hindi ako pwedeng
Sige,
Gusto niya yung may
ipunta doon.
sige, sige, sige.
Gusto ko yung <laughs> kasi dati kong nagagawa yung gano'n.
gaganyan niya.
May, may sumasakit. Lalo na dito sa ano.
Yan o, oh.
Ah, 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 ah.
Hmm, sus. Oh.
Sus kanya pero na naaano ko
Oh, angat. Angat.
angat daw.
uh, sa- sa- sandali lang at uh, talagang mahihilo ako. Ganyan siguro dahil matanda na ako sa kakailan lang na opera yung ano siguro.
Sa mata.
Oo, siguro.
Stigmatism. Ano?
Hindi po.
Ah, hindi.
Katarata.
Cataract dalawa.
Cataract.
Naging very sensitive yung mata ko.
Hmm, okay.
Kaya ganyan. Kanina eh, umalis ako.
Sige.
Hmm.
Gusto ko kasi yung dati kong ginagawa na
Gusto niya yung nagaganyan yung straight.
Ay, ano?
ginaganyan ko dati.
Ano ba? Ano ba? Paano bang street? Eh, sapat naman eh. Oh.
Okay na lang na ganyan.
Pero, pero nga ako.
Hindi ko,
Mami, alam nyo, lumulutong na kasi yung mga buto nyo.
oh.
Hindi na natin pwede.
Ah,
Yung dating ginagawa.
Hindi mo na mapiperfect yung dating ano talaga.
kaya ganyan.
Medyo umiidad tayo.
Kaya okay lang na, okay lang na ganyan.
Napapracture na nga yung ano eh. Okay naman, mataas naman. Ganito kayo. Oh.
Ah,
Ganun nyo. Ito lang naman ang basihan eh. Oh.
Oo.
ah, si akala.
Ano bang dapat?
Oh, si Kustam.
Ah, ka- kasi dati, pag nakaganyan ako, naka-straight na ganyan.
Medyo umaano na nga. Alam nyo, <laughs> mahirap ng ano yun eh.
Oo.
Yung mga umi,
Oo.
Talo nga beses.
yung mga matata, tumatanda ano tayo, medyo kumukunat.
Sa week. Dalawa siya.
Eh, mataas naman.
Ay, Oo, at data no
Oh.
Kung isa-isa lang, pero kung yung dalawa ganyan.
tapusan lang kano. Pau.
Wag na nga ganito kung nahihirapan kayo kasi useless naman din to eh. Ano bang purpose nito?
Ah, para dito na.
Mas maganda, ang mahalaga na iangat natin. Ano bang purpose nito?
Ah,
Para lumagotok, para mabali?
hindi, para maunat yan.
Hindi, ang maraming ano yan, maraming, maraming way na para ano yan.